Magandang araw mga guys. Welcome ulit sa aking YouTube channel. Sa video ito ay alamin natin kung paano na ang isang building ay hindi pasukin ng mga itim na ibon. Isa sa mga problema ng ibang mga kapwa Pilipino natin ay kung ang building ay pinapasok ng mga ibon. Kung mapapansin natin, yung atip ay walang kisame. Kaya pag pinapasok ng mga ibon, ay dito sila namamahay, kung minsan dito pa nagpupugad. At ang nangyayari, ang sahig ay punong-puno ng dumi ng mga ibon na ito. No? Punong-puno ng mga kalat. No? Punong-puno ng mga basura. Punong-puno ng kung ano-anong mga dumi na dinadala nila para sila ay magpugad. Nakakapasok ang mga ibon kasi nga walang kisame sa loob at wala rin kisame sa labas. Ayan. So sa video ito, tuturuan ko kayo kung ano ba ang magiging kalutasan sa problemang ito para yung mga ibon na pumapasok sa loob ay hindi na pumasok na muli. Samahan niyo ako mga guys. Kung makikita natin yung butas sa ibabaw ng atip ay nilagyan ito ng plastic na yung butas-butas para ito yung harang doon sa mga maliliit na butas na kayang pasukan ng mga ibon na itim. So dahil nilagyan na ito ng plastic na butas-butas, ang mga ibon na itim ay hindi na makakapasok. Pangalawang paraan ay yung labas ng building, yung atip sa labas o yung lantip ay unang nilagyan ng kisame. Ayan, may kisame na. Ang problema doon sa kisame, yung pasaboard ay hindi dikit yung kahoy sa yero. Kaya ang ginawa ng nagtrabaho, pinatungan ulit ito ng plywood para yung plywood ay dikit na dikit mismo doon sa yero, para yung butas sa ilalim ng yero na posibleng pasukan ng itim na ibon ay saradong sarado na talaga. Ayan.
Sana mga guys makatulong ang video na ito para kung sakaling maranasan nyo ang mga ganito ay alam na natin kung ano ang posibleng mga paraan para ang mga ibon na itim na nagkakalat ng mga dumi at basura sa loob ng isang building ay hindi na nila gagawin. Thank you mga guys.